Araw ni mo ho. Ginahinulat ka mo.
Ah, gainom imot juice.
Hinihintay kayo. Kailan?
Ha, mag-uli to.
Oh.
Ate Alkis.
Oh, ingat ha sa pagbaba ha.
Ate gada iwaga.
Oo, may iwag ito, may iwag.
Ate Alkis.
Mm, imong bag, dali. Ayan.
Sarang, sarang.
Okay. <laughs> Mas sweet pala ito sila, no? Tay, ayan tay, tanggapin nyo yung ano, mga padala yan. Yung pagkain dito, saglit lang. Kunin natin, kukunin naman ni Kuya Arnel. Ayun. Gabi na tayo eh. Ayan.
Dito na lang, sir. Para
Ito ay ano yan, padala yan ni Ate Saida. Ayun.
Saida, sir. Saida.
Mm-mm. Si Ate Saida ang nagpadala. Ayan yung mga pagkain kaninang hindi na ubos. Ayun. O, sige.
Magandang gabi po, ma'am.
Oo.
Andito na po kami sa sa bahay ko. Marami pong salamat sa inyong pinadala po sa mga anak ko.
Mm-mm.
And kayo din po, maraming salamat po talaga na ito.
Ayun.
Nakagraduate po yung sa awa ng mahal na Panginoon po. Nakagraduate yung anak ko.
Mm-mm.
Kumbaga po, parang nagumpisa pa lang po yung anak ko. Kasi itong, bali ano, itong sunod na pasukan po ay grade seven po yung anak ko.
Mm-mm.
At ako naman po ay sa bukid lang po yung trabaho ko po kung may nagpapatrabaho sa akin, nagpapagawa po.
Ayun. Mm-mm.
Yun ang inasahan ko po na mabibilan ko sila ng ano, ng pangailangan po nila.
Mm-mm.
Kasama na po yun sa, sa eskwelahan po.
Aha.
So, kahit ano po sa awa ng Panginoon po. At inaano ko po na sana hindi, sana bigyan na po ako ng malakas ng pangatawan at para masurvive ko po yung mga anak ko po.
Mm. Ayun. Ito ay padala ito ni Ate Saida ha. Itong mga groceries na ito.
Opo. Marami pong salamat, Ma'am Saida. At mahal na Panginoon po.
Opo, may may sobra pa ito, may pera para magamit ninyo sa pangailangan ninyo.
Mag marami, marami.
Ito si Ate Prissy mag-explain sa iyo ha.
Opo, ma'am.
Ate Prissy, oh, baka.
Balik kuya, lahat yung nabili namin na, na grocery at saka McDo, nasa three thousand one hundred sixty-nine and seventy-five centavos. Yung padala ni Auntie Saida is five thousand. So may natira ikaw na one thousand eight hundred thirty and twenty-five centavos.
Opo, ma'am. Opo.
Okay.
Mhm.
one thousand. one, two, three, four, five, six, seven, eight.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Saka ito yung thirty and twenty-five.
Mm.
Ito pa yun. Tiglima.
Opo.
<laughs> Ah, ah.
Ayan.
Maraming maraming salamat po, ma'am. At itong, itong natira po na pinadala niyo po sa akin, incoming po sa pasukan na po na ito ay baka may magagamit ko po ito na itong natira po ninyo na ano, mabibilihan ko po ng ano, mga gamit yung mga anak ko.
Mm. Itago-tago mo. Oo, kasi itago-tago mo kay ah, may bigas pa naman ikaw.
Opo, sir.
Na na anuhan ka naman kita ng bigas nung nakaraan, tapos ito, uh, hindi ka na kailangan magbili pa ng mga kung ano kasi mayroon na kayong mga groceries diyan.
Salamat at opo, sir.
Hindi hindi na magutuman.
Huwag po kayo mag-alala, sir, at iniwan ko na yung mga ano ko, sir. Iniwan ko yung mga bisyo ko na.
Mm, mm. Oo, mag-focus ka sa mag-focus ka sa mga anak mo kay
At ito yung, oh, sir. Ayun, sir, pagbalik nyo at ito, lilinisin ko yan at nahiya nga ako at yun, inaaway ako ng mga kapatid ko.
mm. Oo. Dahil mayroon kang ang pagkukulang din sa part noon na kasi naging kampante ka na may tumutulong sa iyo, eh na, dinagdagan mo pa ng bisyo, inom, barkada.
Yun. Opo, sir, naamin ko talaga yun, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Eh, hindi maganda yun.
Opo, sir.
So,
Salamat po, sir, sa binigyan, binigyan niyo sa akin ng chance, sir, na ito nga po, sir.
mm, ayan. Oh, kunin nyo. Buksan ninyo.
Yan, dali.
Dito.
Mm.
Pa, sabay ikaw kamot.
Oh,
Ah.
Dali.
patawan ka sa...
O, titingnan mo lang na at ano para
Hindi, si Kuya na.
Ah, ikaw na Kuya Pas para makita nila.
makita ni Ma'am Saida.
Kuya, buksan mo na.
Para makita ni Ma'am Saida yung ano niya. Di ako ko.
Bakit ta iyak yan?
Sino ang umiyak kanina?
<laughs> Madilim pala dito paggabi sa inyo.
O, sir. Yan nga, sir.
Okay.
Kung ma ano niyo sana ako, sir, na
Kala ko nabigyan natin solar to.
Oh, may ilaw din sila dito, oh.
ano maka yon po.
Ayan, oh, ganyan, oh. Barangay pala. Open nyo na. At may,
Maraming maraming talagang salamat po, ma'am.
may mani.
Malaking bagay po ito sa mga anak ko at
May, open mo na yun.
Opo.
Ayun pa yung biscuits, oh.
sana gabayan po kayo ng mahal na Panginoon.
Mm, ayan, ipasok na ninyo.
Uh, Marami talagang salamat, ma'am.
Oh, ay tuwang-tuwa yung mga bata.
Butas sa sila.
Mabubutas.
Ah, baka
Ayan, <laughs> dahan.
O, dali.
Ay, sa idalom?
Ito, sa ilalim, sa ilalim, yan.
<laughs>
O, dali, dandan.
Si Bunso is excited eh.
O, yun.
Oh, pasok na.
O.
Oh!
Oh, dahan, ingat, ingat.
yung tinapay nyo, day.
Yung tinapay niya ba?
Ako may gabukas ha.
Oh, <laughs> siya rin daw magbubukas.
Ay, mau magbukas ng
<laughs>
<laughs>
tinapay.
O, dali. O, tingnan mo.
Ah, siya daw magbubukas.
May, nakalak yan eh.
Nakalak ba yon?
Sa gilid, sa gilid.
Mm, sa gilid yan.
Yan na lang binili ko.
Kapuyin ako.
Wala namang pasok.
Pagod na ikaw, Bunso?
Opo.
Kanina pa.
Wala na kayong klase, tapos na.
Opo. July.
Sa gilid eh.
Sa gilid yan, kuya, may ano, may sinusian kasi yan.
May lock siguro.
Hindi, gina, ganyan muna yan.
Ay, <laughs> madudurog.
<laughs> Ah, hanggang madurog. <laughs>
Hindi, hindi. No, no. Ako hindi, contigo.
Hindi rin marunong si Kuya Arnel. Mayroon yan ditong uh, ano,
Ayan o, ayan o.
Ayun.
ayun.
Ayun, may lock kasi.
Yaw, no?
Naka, may lock pala.
<laughs>
Kasi yan, oh.
<laughs> Yun.
Ah, ah, buksan mo na dito, kuya. Ayan, sa butas, ayan.
Ayan. Hilahin mo.
Pataas.
Taas lang. Ay, hindi, hindi.
Ay, di rin si kuya, hindi.
Hindi, ipasok mo ang kamay dito. Ayan o. Ayan siya. Ayan.
Oo. Pinapapasok mo para maipit. Ganon.
Ayan, ay, bukas oh.
Yun.
Ayun. Lumagatik na. Ayun.
Ayan o.
Bukas na.
Ayan.
Yun, ariyon na. Oh.
Oo.
Wow, oh.
Oh! Ako go na.
Mm, dali.
Oo.
<laughs>
Oh, sige, kuha na.
Oh.
Buksan mo, buk.
Dali.
Pagkatapos ay ibinigay niya ang tinapay sa mga kapatid.
Di, buksan mo.
Buksan mo dali. Yun, oh. Oo. Mm.
Busog na daw sila eh.
Tao na pa.
Ikaw, hindi ikaw nakasama eh.
Oh, doon, doon. Doon.
May lagnat.
Don.
Magaling na siya, magaling na.
Ma, maano
Makatawa na.
Inamoy ni Bonsai ah.
ano pa to, sir?
Bonsai, mabango.
Ayan mo, sir, bibilan ko na lang sir ng ano, ng gamot, sir.
Mabango, inamoy niya.
May ano pa ito, sir?
Mm.
Basag na may ako kasi. Yan na lang muna.
Oh. Ay ano, dito na lang kami, hindi na kami uuwi, kuya. Magagabihan na kami.
Gabi na kayo, sir.
Oh. <laughs> Bye-bye.
Maraming salamat po, sir. At sa lahat po
Bye-bye!
Oo.
ng staff po ng ano ng vlogger po, maraming salamat at sa sa inyo po na pag-unawa po sa akin. Binigyan niyo po ako ng sansa na ito po. At kay sir, God bless, sir.
Opo.
At higit magdahan po kayo, sir.
Mm. Oh, sige, kami ay uuwi na.
Ma'am, maraming po salamat, ma'am.
Oo, sige, uwi na kami. Bye-bye, bye-bye mga bata.
Bye-bye!
Congratulations sa inyo ah. Sana ay napasaya namin kayo sa munting handa kanina.
Salamat po, sir. Salamat po, ma'am. Ulit, ma'am. God bless po, ma'am.
Opo.
Ma'am Rosita, magpagaling po kayo, ma'am.
Oho.
At pinanalangin ko talaga po, ma'am, na magal sana gumaling po kayo ng, ma ng maaga po para
Mhm.
Kayo rin po na may maano po kayo na hindi lang sa akin po, ma'am. May meron pang iba po na higit pa sa akin po, ma'am.
Mm.
God bless po, ma'am.
Mm. Ayun. At ah, maraming maraming salamat ulit kay Ate Sina, ah, Ate Saida ng anong bansa si Ate Saida sa U K sa pagbigay ng ah, mga groceries na ito at yung
Saida. U K.
Ma'am Saida, salamat po.
McDonald.
God bless po, ma'am.
Ayan.
Dahan po, ma'am, kayo.
Mhm. At yung ayun, yung sobrang pera binigay ko na po sa kanila po, ah, Mama Saida.
God bless and we love you po. Opo. Marami pong salamat, ma'am. Ma maka bili po ako ng mga gamit ko sa anak ko po.
Ayan.
Itong pasukan na po na ano, incoming po.
Mhm.
Po, salamat po, sir.
Ayun. Opo, sige po. Oh, oh, kain na.
Ma'am.
Bye-bye na. <laughs> Magaling na ikaw.
May pagkain ka doon, kumain ka ng chicken.
May pansit doon at may McDonald na. Bye-bye na.
Salamat po, sir.
Uwi na kami. Gabi na kami, kuya.
Opo, sir. O, sir, magdahan ka mo, sir, ah.
O, sige. Opo, sige.
Bye-bye, sir! Bye-bye, ma'am!
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye, ma'am!
Bye-bye.
Bye, ma'am! Bye-bye!
Bye-bye, bye-bye.
Bye, sir!
<laughs> Nakakatuwa.